Hi guys, good morning. So, bali kaalis lang ni Asher at si Tonton ay ayaw naman matulog. Kaya ang gagawin ko ay maglilinis muna habang si Tonton ay hindi pa naman inaantok. Bali, nagpapasaway lang naman dyan, nagkakalat yung mga dapat niyang ikalat. At ako naman yung nanay ligpit kung ano yung mga kinalat niya, mga laruan. At yung floor namin ginawa niya ng blackboard, pinagsusulatan niya ng lapis. Buti na lang lapis yung nahawakan niya at sinulat-sulat niya dun sa may tiles, madali lang tanggalin yan ng mop. So ayan, at wala din kaming kuryente kaya no choice tayo. Ayan, walis-walis tayo. Kasi walang kuryente, di naman natin magamit yung ating vacuum. So linis-linis lang ako dito. At habang si Tonton ay nagpapaantok. So keep on watching guys.
Yung nag-effort kang maglinis ng nagpakalinis-linis na bahay. Tapos, tignan nyo lang yung nangyari. Paggising ng bata, pagdating ng kuya, tignan nyo yung nangyari. Lahat kinalat. Mga laruan nagkalat. Bahay pa ba yan? Bahay, playground o basurahan? At tingnan nyo yung ginagawa ng isa. Isinalansan niya yung mga unan doon at inilagay ang kumot at doon nahiga. Review kami, ayan oh. Mat. Review. Ay, sabi ko nga, grabe. Hindi na bahay yan. Ay, oh, basurahan na, ah, oh, tambakan.
Ay, kapag may bata ka nga naman talaga, hindi maiwasan na hindi, kaysa naman, hindi mo naman binigyan ng mga laruan na ganyan, wala man silang gagawin kasi. At itong isa, mahilig siyang maglaro ng gaganyan, oh. Ganyan ang pagkahilig-hilig niya. Eh, syempre, yung maliit ko, eto naman sa kanya, laruan niya. Ngayon, nakatulog siya. Ngayon, hindi pa ako nagliligpit. Kasi pag niligpit ko yan at nagising siya ulit mamaya, kalat ulit yan. Ay, nako. Kalat ng bahay namin, oy. Habang si Tonton ay natutulog, mamimitas ako ng ano, ng kalamansi. Papainom ko kay Tonton. Inuubo si Tonton. Siguro dahil ano, nag-uulan dito sa amin. Maghapon, maghapon nag-uulan dito sa amin. Ngayon, inuubo siya. Eh, kanina, pinakain ko na siya ng isang piraso nito. Nilagyan ko lang siya ng ano, konting asukal. Kumuha si Asher. Sabi ko kasi punta ako dito sa likod, mag-harvest. Inunahan ako nung isa. Eh, sabi ko, hindi ka marunong maghanap ng hinog. Gagawin kong juice ni Tonton kahit konti lang. Para ngayong araw lang na to. Ayan na, ganyan ah. Ito yung may ano. Nag-uulan dito sa amin. May mga palaka eh. Ijujuice ko. Magpainit ako ng tubig. Ijujuice ko siya. Ayan, oh, malaki. Kailangan yung malambot. Yan, ito, ganito. Ito, hinog. Ganyan dapat. Inuubo siya eh. Dahil din siguro sa ano, sa tubig. Sabi ko kasi na wag uminom ng malamig na tubig. Ayaw. Manghihingi ng tubig, bigyan mo ng hindi malamig, hindi niya iinumin. Itutulak niya yung baso. Tapos magsasabi, "Mama," lalapitan niya yung ref. Gusto niya yung tubig na nasa loob ng ref. O ngayon, inuubo siya. Naistorbo siya sa pagtulog niya. Mga nahulog siguro. Bunga. Ay, ang dami niyang bunga, maliliit. Ang tawag pala dito sa Nepal, ano, muntala palang tawag dito.
Tama, pagising niya mamaya, ito yung painom ko sa kanya. Tama na to. Bukas na ulit. Gagawin kong ano, tubig ni Tonton. Ang ganda dito sa may gilid ng bahay, oh. Charan! Ang ganda ng bulaklak, oh. Color red pala to, naiibang kulay. Kasi ito pink. Say hi, guys! Aburido po ako, guys! Kaya hindi ako makatapos-tapos sa aking video. Aburido ang bata. Galing na kami sa labas, naglakad-lakad. Pag-uwi dito sa bahay, iyak pa rin, aburido pa rin. Nanghingi ng biscuit, binigyan ko ng biscuit. Oh, ang batang may ubo, may sipon. Pero pinainom ko na sa kanya yung kanyang kalamansi juice. Ito yung kanyang kalamansi juice, oh. Ininom na niya. Bukas na naman ulit. Painumin ko siya ng umaga, pagising namin ng umaga. Wala na, di na ako nakatapos sa aking video. So, yun lang for today, guys. Thank you for watching. Bye and God bless us all.
Can I buy something?